Gagamitin. So, ang ganda pa nito. Konti lang yung gagamitin natin. So, isang kamatis. Si bawang ang gagamitin natin. Ginagamit. Ito tayo ngayon guys ng upo. Mm. Maganda siya. Ubusin ko kaya ito? <laughs> Ayaw pa eh. Matigas. Parang matigas na siya. Ah, akala ko matigas na siya. Parang bata pa naman siya. Eh, hindi pa. Hoy! Baby, ano yan? Nakaloka ka! Nagugulat ako! Yung mga bote ng soft drink, ginawa niyang laruan mga sis. Nagulat tuloy ako. Parang gusto ko itong mga bote. Ayan. Tanggalin ko. So, tanggalin natin mga sis yung buto. Ayoko may buto. Tanggalin natin ng bongga-bongga. Ito, inasisi. Oh. Ganyan yung hiwa ko, pahaba. Pahaba. Konti lang yung oil natin. Wow. Konti lang yung ating Knorr. Lagay na natin ang ating kamatis. Lagay na natin ang ating Knorr. Di ba yan may hair pa? So, hindi na natin ilagay yung buto. Para mabangga ko bongga. Yan na siya. Lagay natin ang ating may water na ito. Minor. Tikman natin kung malambot na. May secret ingredient. Para perfect. Perfect na yung lasa mga sis. Lagay na natin. Mm. Siyempre, mix mix together. Wow, perfect. Sarap. Minsan na ako nito magluto. Kasi minsan mahal ng upo. Tag forty ang liit. Ngayon, mura lang. fifty yan. Kaya pak na pak na upo yan. So, tikman natin kung perfect yung lasa. So, lagyan natin ng onion leaves, tapos iluto natin. Perfect na siya mga sis. Yummy, yummy, yummy. Sabi na ng baby ko, yummy, yummy.
Wala po yung dapat sa sa pag-apply niya.
Ay, love, love. Mm. Ayan, perfect. Mga sis. Mm.